I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang pinahanga nga ng ating Belle Mariano ang lahat ng mag-special participation sa bagong palabas na Incognito, na kung saan ay talaga namang kahit ang mga nakasama niya nga rito ay talagang humanga nga sa ating Belinda. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil kaliwat kanan na nga ang pagbalita sa ating Belle Mariano kung gaano nga ito kahusay bilang aktres. At ayon nga sa mga bula, Belle Mariano was featured in T V Patrol. Superb acting kasi binigay niya eh. Kaya kahit cameo role lang, tiyak na mapapansin siya. Dahil talaga namang ito ang ating Belinda at Donny Pangilinan, kapag ganitong mga role na nga ang binigay sa kanila ay talagang ginagampanan talaga nila. Kaya naman mas lalo ngang humahanga ang maraming bablis, lalong-lalo na nga ang iba pang mga netizens na kahit nga hindi sila fan ay talagang napahanga nga sila sa angking galing ng ating Belinda. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda, dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.